Magandang araw. Noong nakaraan nating talakayan, ang tinalakay natin ay ang pagsulat ng sanaysay. Mga mahalagang dapat tandaan sa pagsulat ng sanaysay sa pinakasimpleng paraan. Ngayong araw na to, ang tatalakayin natin ay mga ekspresyong nagpapahayag ng pananaw. Ito ay nasa Aralin 1.3, Filipino 10. Ang mga ekspresyong nagpapahayag ng pananaw ay mga salita o parirala na ginagamit natin upang ipakita na ang sumusunod na pahayag ay ating sariling opinyon o idea at hindi isang katotohanan na tanggap ng lahat. Mahalaga ang mga ito para maging malinaw kung kailan tayo nagbibigay ng personal na kaisipan. Ang ayon, batay, alinsunod at sang-ayon sa ay mga ekspresyon na ginagamit para sabihin kung saan nanggaling ang impormasyon mo. Hindi ito sarili mong opinyon lang, kundi may pinagkunan. Tatalakayin natin ito isa-isa. Saan nga ba natin ito ginagamit? Ginagamit ang mga ito kapag may binabanggit kang una, pinanggalingan ng impormasyon. Sino ang nagsabi? Anong libro? O anong pag-aaral ang batayan mo? Ikalawa, panuntunan o batas. Anong batas, alituntunin o polisiya ang sinusunod? Simulan natin sa ayon sa o ayon kay. Ito ang pinakakaraniwang ginagamit para sa tao, aklat, balita o organisasyon. Halimbawa, ayon sa balita, may pasok bukas. Ayon kay Teacher Ana, mag-aaral kami. Ikalawa, batay sa. Ang batay sa ay ginagamit para sa ebidensya, resulta o nakita. Mas direkta sa pinagbatayan. Halimbawa, batay sa resulta ng test, nakapasa si Ben. Batay sa nakita ko, umalis na siya. Ang ikatlo ay alinsunod sa. Ginagamit ito para sa batas, patakaran o utos. Ipinapakita na sumusunod ka. Halimbawa, alinsunod sa batas, bawal tumawid dito. Alinsunod sa patakaran ng eskwelahan, bawal ang maikling shorts.
At ang sang-ayon sa o sang-ayon kay ay ginagamit para ipakita na sumusuporta ka o sumasang-ayon sa sinabi ng iba. Halimbawa, sang-ayon ako sa ideya mo. Sang-ayon kay Dr. Reyes, mahalaga ang bitamina C. Ngayon naman ay tutungo tayo sa ekspresyon sa paniniwala, akala, pananaw, paningin, tingin, palagay, inaakala, at iniisip ni ng. Ito ay ginagamit para ipakita na ang sinasabi mo ay opinyon o hinuha ng isang tao o grupo at hindi isang tiyak na katotohanan. Saan at paano ito ginagamit? Ginagamit ang mga ito kapag, una, nagpapahayag ng personal na opinyon o perspektibo. Ipinapakita na ang idea ay galing sa pananaw ng isang partikular na individual. Ginagamit ang mga ekspresyong ito kapag, una, nagbibigay ka ng opinyon at hindi pangkalahatang katotohanan. Ikalawa, nais mong ipakita na ang iyong sinasabi ay iyong personal na ideya lamang. Ikatlo, makakatulong ito para maiwasan ang maling interpretasyon at maging malinaw ang iyong mensahe. Halimbawa, sa paniniwala ni Mang Tonyo, mas masipag ang mga bata ngayon. Ito ay personal na paniniwala ni Mang Tonyo. Ikalawa, akala ko ay Sabado lang, Linggo na pala ngayon. Ito ay sariling hinuha na naging mali. Ang ikatlo ay sa pananaw ng mga kabataan, mas mahalaga ang kalayaan, perspektibo ng isang grupo. Ikaapat, sa paningin ng guro, si Ana ang pinakamahusay sa kanyang klase, pagtingin o obserbasyon ng guro. Kalima, tingin ko ay aalis na sila bukas. Sariling hinuha o prediksyon. Ang ika-anim, sa palagay ko ay uulan mamaya. Pareho lang, ito ay sariling hula o hinuha. Ikapito, inaakala ng marami na madali lang ang trabaho niya. Hinuha ng nakararami. Ikawalo, iniisip ng bata na totoo ang mga engkanto. Sariling kaisipan ng bata.
Ang ikalawa naman ay ginagamit ang ekspresyon kapag hindi sigurado o posibleng mali ang impormasyon. Ginagamit ito para maging maingat sa pagbibigay ng impormasyon na hindi pa kumpirmado. Halimbawa, akala ko dati ay magaling siya, pero hindi pala. Paglilinaw sa dating maling hinuha. Inaakala nilang tama ang ginawa nila, pero hindi ito ayon sa batas. May salungat na impormasyon sa kanilang akala. Ang ikatlo ay para ipahiwatig ang pagkakaiba ng pananaw kapag may iba't ibang opinyon ang mga tao tungkol sa isang paksa. Halimbawa, sa pananaw ng isa, mas mahalaga ang pera pero sa tingin ng iba, mas mahalaga ang pamilya. Ito ay pagkakaiba ng perspektibo o pananaw. Mahalagang tandaan, kapag ginamit ang mga ekspresyong ito, nililinaw mo na ang sumusunod na pahayag ay subhektibo. Ibig sabihin, nakabatay sa damdamin o opinyon ng isang tao at hindi objektibo na nakabatay sa katotohanan na may batayan. Ang paggamit ng ni, ng, pagkatapos ng iniisip mo o inaakala ay tumutukoy sa kung sino ang nag-iisip o nag-aakala. Ang ni ay ginagamit para sa pangalang pantangi, tanging ngalan ng tao. Halimbawa, iniisip ni Jose. Ang nang naman ay para sa pangalang pambalana o pangkalahatan na termino para sa isang tao o grupo. Halimbawa, iniisip ng guro, iniisip ng mag-aaral. Yun lamang po para sa araw na 'to. Sana ay may marami kayong natutuhan. Maraming salamat at pagpalain tayo ng Diyos.